Welcome back sa aking channel, veteran showbiz columnist Cristy Fermin isiniwalat na natalo siya sa kasong isinampa sa kanya ng libel case ng mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Malungkot nang ibinunyag ng veteranong personalidad sa showbiz na si Cristy Fermin na natalo siya sa limang kaso ng libel na isinampa laban sa kanya ng mag-asawang Sharon Cuneta at dating senador na si Francis Kiko Pangilinan. Sa kanyang online show na Cristy Ferminute sa YouTube, ipinahayag ni Cristy na natanggap niya ang liham ngayong araw, ika-17 ng Oktubre, at agad siyang nagbayad ng piyansa para sa kasong ikinaharap niya laban sa mag-asawa. Ayon kay Cristy, talo po ako sa 5 counts ng libel, at ang sabi nga natin, inflation is real, hindi lamang po mga bilihin ang tumataas na yon. Ilang taon na po ang nakakaraan, nag-bail lang po ako ng 10,000 pesos para sa isang kaso ng libel. Dagdag niya pa, ngayon po, 48,000 na po per count ang bail. Aminado si Cristy na emosyonal at sobrang nalungkot siya matapos matanggap ang balita. Siyempre, wala namang pagkabigo sa laban na masaya. Matatandaan naman noong Mayo, ay nagtungo sina Sharon at Kiko sa Makati Prosecutor's Office para isumite ang kanilang sworn affidavit kaugnay ng cyber complaint nila laban sa veteranong entertainment writer at showbiz talk show host na si Cristy Fermin. Matatandaan din noon na agad din nagbigay ng reaksyon si Cristy at umapila siyang huwag magalit ang mga taga-suporta niya kina Sharon at Kiko dahil sa ginawa ng mga itong pagsasampa ng reklamo laban sa kanya. Ito ay dahil sa mga nababasa raw niyang komento sa social media na nakikisimpatya umano sa kanya. Masakit din daw para kay Cristy ang pagkatalo niya laban sa isinampang kaso ni Sharon laban sa kanya, dahil para sa kanya ay binigyan lang daw ito ng malalim na kahulugan. Bukod dito, ay malapit na kaibigan niya din daw si Sharon kaya naman masakit sa kanya ang pangyayari. Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi niyo sa ating showbiz topic na yon? Kung may opinion kayo ay magkomento lang kayo sa aking comment section. At kung nagustuhan niyo ang ating topic ngayon, please like, share, and subscribe mga ka-showbiz news!